Narito ang dapat nating abangan sa FPJ's Batang Quiapo. Manganganib muli ang buhay ng mga tropa ni Tanggol sa isa na namang delikadong misyon na kanilang gagawin. Ang plano, salakayin at wasakin ang malaking transaksyon ng mga Montenegro. Target nilang agawin ang droga upang hindi nito kumalat pa sa buong Maynila at mga karatig na lugar. Bago magsimula, mahigpit na bilin ni Tanggol sa kanyang mga kaibigan na kung makuha na nila ang mga droga ay aalis agad sila sa lugar basta't sisiguraduhin lamang nila na walang masamang mangyari sa kanyang ama na si Ramon. Sa gitna ng transaksyon, tinutukan ng wating ng laser sights ang mga kalaban at mabilis na kinuha ni Tanggol ang pera at mga droga saka mabilis na tumakas. Hindi nga nakatiis si Ramon at pinatumba ang kanilang nakatransaksyon sa pagdududang kasabwat nila ang mga kumuha ng item. Ngunit sa kasagsagan ng sagupaan, nakaharap ni Ramon ang isang armadong lalaking nakasuot ng maskara at pandigmang kasuotan. Hindi niya nakilala na ang taong kaharap niya ay ang mismong anak niya, si Tanggol. Matapos ang matinding bakbakan, nakatakas ang grupo ng mga wating. Ngunit hindi sila tuluyan nakaligtas sa bangis ni Ramon. Lingid sa kaalaman ng tropa, may nakalagay palang mga tracker sa loob ng perang nakuha nila. Kaya saan man sila magtago, hindi sila makakatakas. Dala nila ang kanilang kapahamakan. Buong akala pa ng grupo, nagtagumpay na sila sa kanilang misyon. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, nasundan na pala sila. Mabilis na tumakas si Tanggol at ang kanyang tropa. Suot pa rin ang kanilang wating at ang mga maskara. Hindi man sila inundayanan ng habol ni Ramon, mariin itong ipinangako sa sarili na uubusin niya ang kalaban. Kasabay nito, dumating ang dalawang chopper bilang backup ng tropa ni Tanggol. Ngunit hindi rin sila umubra sa bangis ni Ramon at ng kanyang mga tauhan. Harap-harapan ang naganap na putukan hanggang sa kumuha si Ramon ng sniper at isa-isang pinatumba mga kasama ni Tanggol. Laking gulat naman ni Divina nang tamaan ang isa sa kanyang kasamahan. Maya-maya pa, isa na namang kaalyado ang natumba. Napaiyak si Divina at nagsumamong huwag siyang iiwan. Ang tinamaan ay isa sa kanyang pinagkakatiwalaang kasama, kaya't lalong sumidhi ang kanyang hinagpis. Nasukol nga ang grupo ng wating. Ipinag-utos ni Ramon na ibaba ang kanilang mga armas at itaas ang kanilang kamay. At wala silang nagawa kundi sumunod. Habang patuloy na umiyak si Divina, biglang nabalot ng pagkabigla si Ramon sa kanyang natuklasan. Samantala, isa pang eksena na ating aabangan, nagulat ang buong Maynila sa naging resulta ng botohan. Matapos nga ang biglaang pag-brownout, halos na ihabol ni Miguelito ang boto laban kay Tanggol. Labis ang tuwa ni Miguelito at naniniwala siyang siya na ang tiyak na magwawagi. Ngunit hindi lang yan ang dapat abangan. Isang bagong karakter ang papasok sa Batang Quiapo sa katauhan ni Aljur Abrenica. Sa kanilang unang pagkikita, agad nang nagkaroon ng alitan sa pagitan nila ni Rigor. Nabangga ni Rigor ang misteryosong lalaki. Kaya naman sinita niya si Rigor na tingnan nito ang kanyang dinadaanan. Bumelta naman si Rigor at sinabihan na dapat siya ang tumingin sa dinadaanan at bakit siya pa ang galit. Hanggang sa pinatawag si Rigor at ang kanyang mga kasamahan para makilala ang kanilang bagong opisyal.
Laking gulat ng lahat nang ipakilala ang top class ng Enlea Academy na si Police Lieutenant Hector Victoriano, at mas ikinagulat ni Rigor, ang kanyang nakaalitan kanina ay siya palang bagong opisyal nila. Abangan ang mga susunod na kabanata, mas titindi pa ang gulo, mas lalalim ang sekreto at mas madudurog ang pagkakaibigan. Sino magtatagumpay at sino ang tuluyang malulugmok sa kapahamakan? Tutukan, huwag bibitaw dahil sa bawat eksena may bagong revelasyon. Abangan kung paano magbabagong ihip ng hangin sa kapalaran ni Tanggol at Ramon. Dito lang yan sa FPJ's Batang Quiapo. Mag-subscribe lang dito sa ating channel sa Teleseries PH.